Hello po mga guys, ayun na naman po. Magkukusina na naman po tayo, magagulay po tayo mga guys ng mustasa. Ayan po. Tingnan niyo po mga guys, sariwang sariwa po dahil sariling tanim po ang mustasa ngayon. Wala akong abono. Ayun nga. Wala nung non-organic, organic po yan. Oh. Ayan. Hindi ho, kung sa kuno lupa laang na kuwan, wala ho nung mga ginamitan ng mga pang-abono. Ayan, sadya ho talaga yan, mga guys. Ayan. Ayan. Lutuin ko po yan mamaya. Yan po, mustasa. Ayan mga guys. Ayan po. Tayo po ay mahilig sa gulay mga guys. Kaya po makikita nyo halos pero mga upload ko yung mga gulay, yan, mga isda. Yan po, lalawakan po natin ang isda yan mga guys. Yan po. Tingnan nyo po mga guys. Masdan nyo po. Yan. Ito po. Ito po naman yung isda natin ilalahok mga guys. Ayan po. Yan mga guys, nilinis ko na po kaya ganyan. Ayan po. Ayan siya mga guys. Yan, tingnan niyo po. Ayan. Ayan. Ayan, nakachimpo po tayo ng isda mga guys. Ayan po. Yan po ang ilalahok natin doon sa mustasa mga guys. Ayan po. Mamaya po, luto na yan mga guys. Ayan. Ayan. Tingnan niyo po mga guys. Ayan. Hmm. Ayan po ang ating lalahukan, mustasa at isda. Hanggang sa muli po mga guys. Maraming salamat. Panoodin niyo po perme ang aking pagluluto sa kusina.